Hello mga vloggers.
Uy!
Kung, kung hindi mo kaya to sa trumpo ng kamay, tuturuan kita.
Huh? Oil or boil? Oil, oil or boil? Boil. Oil or or ay, oil na puta na oil dyan.
Igaganito mo lang. Tapos itatali mo to.
Oil or boil? Mo, gusto mo mag-oil, gusto mo lang kasi mag-oil up?
Tapos
Gusto mo lang kasi mag-oil up?
tataas, ididiinan mo yung ano. Ganito lang, ganito lang.
Balipat.
Kung hindi mo kaya, ganito lang oh.
Ay, ba't bumilis?
Ito. Ay. Ganun yun oh.
Please take off your trumpo and vote now.
Isip ka.
Boil, bili boil, para malambot tayo.
Ganito lang oh.
Tay!
Ganito mo. Tataas mo. Ay, puti. Naikot sa, sa tali. Ganito lang oh.
No, oil.
Isa pa, last na. Gaganito mo.
Kanto.
Gaganito mo.
Nag-drop bigla, oh.
Ayun oh. Okay. Isa pa, last na.
Powder. You need to step up your artificial abuse game. I'm taking the lead.
Hirap kasi to tutorial na ito.
Please save
Diyos ko po, sinasabi ko sa'yo. Ganito mo lang oh.
back
Kasi, para marunong kayo, para nanalo kayo sa talento. Ganito lang oh. O, diba? Ganun lang. Pasok mo sa akin. Ganito lang oh.
Oil.
Bigay namin, bibigyan namin ko kayo ng chance kung paano to magpaikot ng kamay nito ng trumpo.
Heater. Ay naku, ba't wala pa rin oil? Yung mundo ng
Ganito lang oh. Ginawang bawang. Sige, bigay namin ko kay chance. Isa pa, isa pa.
one apple. Ang gagawin ko sa apple?
Isa pa. Oh.
Kainin? Kita? Ay.
Isa pa, bigay namin ko kayo ng chance. Kasi bata ako, kaya ko na mag-ikot to sa kamay. Nauna ako sa'yo, nanalo namin ko sa inyo eh. Ganito lang oh. Ayun oh, nagaganito siya oh.
Yeah.
Ito naman, ibibigyan namin ko kay chance. Isa pa ha, isa pa.
Uy.
Ulitin ko. Sige, ulitin ko. Igaganito mo lang. Tapos, na naikot siya sa kamay. Ganito. O, diba? See you next week!